Si Jesse Kurczewski ay pinanganak noong February eighteen, nineteen eighty-four at nakatira sa Pewaukee, Wisconsin na may layong twenty-one miles mula sa West Milwaukee. Siya ay nagtatrabaho sa isang dental clinic. Taong two thousand ten, siya ay nagkaroon ng kaso na financial crimes. Noong two thousand sixteen ay naging caregiver si Jesse ng kanilang family friend na si Lynn Hernan. Si Lynn ay ipinanganak noong June twenty-six, nineteen fifty-six. Pagkatapos niyang magtrabaho bilang hairstylist ay nagkaroon siya ng malubhang sakit. Nakatira siya ng mag-isa sa kanyang condominium sa Meadow Grass Circle. Binibisita ni Jesse si Lynn araw-araw at tinutulungan niya ito sa mga personal nitong mga gawain. Siya din ang naghahanda ng mga gamot na kailangan inumin ni Lynn kada araw. October three, two thousand eighteen, bandang four fifty-five ng hapon, tumawag si Jesse sa nine one one at sinabi na hindi na gumagalaw at humihinga si Lynn. Noong dumating ang mga pulis sa kondo ni Lynn ay nakita nilang wala na nga itong buhay. Nakaupo siya sa kanyang recliner sa kanyang sala. May nakita silang mga dinurog na gamot na kumalat sa kanyang dibdib at sa plato sa tabi niya. Sinabi ni Jesse sa mga pulis na napansin niyang kakaiba ang mga kilos ni Lynn noong mga araw bago ito namatay. Gaya ng pinagtatapon niya ang mga bills, may hinahanap din siya ng mga documents at sinasabi niya na pinirahan lamang siya ng hospital. Noong tinignan ni Jesse ang kanyang mga gamot ay minsan marami pang natitira na hindi niya naiinom. Minsan naman ay halos ubusin niya ang lahat ng gamot kahit hindi naman kailangang inumin. Nagbigay din siya ng instruction kay Jesse kung paano alagaan ang kanyang mga pusa. Pagod na daw si Lynn at hindi naman daw siya nabibigyan ng tamang diagnosis ng mga doktor sa kanyang sakit. Kaya ayon kay Jesse ay baka tinapos mismo ni Lynn ang kanyang buhay. Noong una ay naniniwala ang mga pulis sa mga paliwanag at sinabi ni Jesse habang sila ay nag-aantay ng autopsy report. Nalaman din ng kapamilya ni Lynn na ibinili niya ang lahat ng kanyang ari-arian kay Jesse. Kaya naghinala sila dahil sa sobrang laking regalo o kabayaran naman yon na pambayad sa kanya bilang isang caregiver. Lalo na at marami pang naiwang direct family si Lynn na umaasa din ng pamana. Bukod pa dito, sa mga araw pagkatapos ng pagkamatay ni Lynn, ay sinimulan din ni Jesse na ibenta ang kanyang mga ari-arian. Lumabas ang resulta ng autopsy ni Lynn noong January two thousand nineteen.
Base sa medical examiner na si Lynn ay namatay mula sa pag-inom ng isang nakamamatay na dami ng tetrahydrozoline na isang kemikal na matatagpuan sa mga eye drops. Kaya malinaw na ang kanyang pagkamatay ay isang homicide. Ipinaalam ng mga pulis kay Jesse ang natuklasang ito at sinabi na ayon sa medical examiner ay sinadyang nilason si Lynn. Dahil sa walang nakitang eye drop bottles malapit sa katawan ni Lynn nung natagpuan ito. Ang dinurog na gamot sa kanyang dibdib at sa plato ay tiyak na inilagay lamang ng killer. Walang binanggit si Jesse tungkol sa eye drops bago marinig ang usapan ng mga pulis tungkol sa resulta ng autopsy. Matapos marinig ang tungkol dito, ay sinabi ni Jesse na si Lynn ay bumili ng madaming eye drops. Partikular na binili niya ay ang Visine. Itinanggi ni Jesse ang anumang pagkakasangkot sa pagkamatay ni Lynn at sinabing hindi pa siya nakakarinig tungkol sa pagkakalason ng Visine dati. Sa isang panayam ay binago ni Jesse ang kanyang kwento. Ngayon ay sinabi niya na nakita niya si Lynn na naglagay ng Visine sa mga bote ng tubig at sa vodka at ininom ito. Nag-aalala umano siya kay Lynn kaya regular na nagtatapon siya ng mga bote ng tubig na naglalaman ng Visine. Sinabi din ni Jesse na si Lynn ay illegal na bumili ng baril sa internet. May dalawang pagkakataon na pumasok si Jesse sa loob ng kwarto ni Lynn at nahuli niya ito na may hawak na baril. Mabuti na lamang daw at naabutan niya ito kaya napigil niya si Lynn na gawin ang mga masama nitong binabalak. Pinapalabas ni Jesse na iniligtas niya ang buhay ni Lynn. Sa isa pang panayam ay muling binago ni Jesse ang kanyang kwento. Ngayon inaangkin niya na binigyan niya si Lynn ng isang bote ng tubig na nilagyan niya ng anim na bote ng Visine. Ginawa daw niya ito dahil sa kahilingan ni Lynn. Matagal na umano itong regular na iniinom ni Lynn at wala naman daw siyang nakikitang may masamang epekto ito sa katawan. Natuklasan ng mga pulis na niloko ni Jesse si Lynn ng humigit kumulang two hundred ninety thousand dollars sa loob lamang ng dalawang taon. Ang ilan sa pera ay ginamit ni Jesse sa pagsusugal. Ang ka-live-in ni Jesse ay nagtaka din dahil sa madalas na itong gumigimik at bumibili pa ng mga mamahaling bagay. Kahit ang kanyang mga kaibigan ay nagsabi din na madalas manlibre si Jesse sa kanila sa tuwing sila ay pumupunta sa mga bar. Itinanggi ni Jesse ang anumang akusasyon sa kanya tungkol sa pera at sinabi na ang lahat ng mga transaksyon na may kinalaman sa pera ay nakumpleto ng may pahintulot ni Lynn. Ngunit base sa mga taong nakakakilala kay Lynn, ito ay napakakuripot at matipid pagdating sa pera at hindi siya kailanman magbibigay ng pera sa kahit kanino.
Ang paraan ng paggastos ng pera ni Lynn sa huling dalawang taon ng kanyang buhay ay hindi katulad ng dati niyang pattern sa paggastos. Bago pa man maging caregiver si Jesse ni Lynn ay hindi ito bumili ng bagong gamit o bumili ng mga regalo. Bihira din ito bumili sa online at kadalasang cash ang ginagamit. Sa kabaligtaran, si Jesse ay bumibili ng mga mamahaling regalo. Regular ding namimili online at madalas na gumagamit ng kanyang credit card. Kapansin-pansin din ang pagbaba ng credit score ni Lynn sa mga buwan bago siya namatay. Bumaba din ang balanse ng bank account ni Lynn mula two hundred sixty thousand dollars naging five hundred dollars na lamang ito sa loob ng dalawang taon. Naubos na ang pera ni Lynn bago pa man ito namatay, kaya ito ang nagbigay ng motibo kay Jesse na pumatay. Nag-delete din si Jesse ng mga file mula sa kanyang cellphone na naglalaman ng mga termino tulad ng cyanide at poisoning. Bumili din ito ng dalawang baril gamit ang credit card ni Lynn at gumawa pa ng peking email address. Noong July nine, two thousand nineteen ay hinuli si Jesse at kinasuhan ng first-degree intentional homicide, theft of movable property over one hundred thousand dollars at theft of movable property between ten thousand dollars and one hundred thousand dollars. Noong November fourteen, two thousand twenty-three ay napatunayang guilty si Jesse sa lahat ng kaso. Para sa kasong murder ay nakatanggap siya ng life imprisonment na may posibilidad ng parol pagkatapos ng thirty years. Sa kada kaso naman ng theft ay nakatanggap siya ng tiglimang taong pagkakakulong. Ibig sabihin na hindi ito maaring makalabas sa pamamagitan ng parol sa loob ng forty years. Siya ay eligible ng parol pag siya ay nasa eighty years old na. Gayunpaman ay pinanindigan ni Jesse na siya ay inosente. Pagkatapos masentensya na nagsalita pa ito at itinukoy ang judge na si Jennifer Dorow at sinabi na matapos niyang masentensyahan ay lalabas pa din ang katotohanan na siya ay inosente at walang kinalaman sa pagpatay kay Lynn. Sinabi pa niya na patutunayan niya yon sa harap ng mga pulis, medical examiners at ng judge mismo. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!